Okay guys, today may hinahanap tayong karinderya na kainan dito sa loob ng palengke ng Biñan. Nasa second floor daw yun eh. Ay parang ito. Ito ba yun? Ito nga tayo may second floor. So yun. Medyo mainit pero naka-jacket pa rin tayo. <laughs> Ito na, ito na, ito na. Ito ang sikretong hindi nyo akalain may kainan sa taas. Ay meron nga! <laughs> Ayun oh! Gagi! Oh, ang daming kainan pala dito. Okay, so hanap tayo ng makakainan dito. So meron dito arroz caldo, tapos dito merong karinderya, ayan, may mga ulam. Tapos dito kantin din, merong sizzling dito. Dito sizzlingan din, tapos meron naman dito cafeteria naman at karinderya ulit. Okay, so matapos natin maglibot, dito natin susubukan sa Feliz Eatery. Ayun, yung mga ulam nila guys. Hello po. Magkano po ang ano, mga order?
50 lang. Depende isda.
Ah, okay. Eto, ano tawag dito?
Tinatsuhang bango.
Po?
Lechon bangus.
Hindi.
Tinotsuhan bangus.
Ano po?
Yung black, ano?
Tinotsohan. Tinotsohan. Ngayon ko lang narinig yung tinotsohan. Pero pakita mo. Oh, pero kala ko nga binagoongan eh. Ah, tinotsohan. Ano ibig sabihin ng tinotsohan?
Ano yan eh? Chinese, ano yan?
Ah, Chinese.
Chinese
Ah, oh, sige, yun, tinotsohan. Magkano doon?
50.
50 with rice na yun, wala pa. Wala pa. Okay, okay. Tapos may pork chop, tapos may bangus. Meron silang, wala nang chicken, paubos na. Tapos may gulay, tsaka Bicol Express. Sige, subukan ko yung ano. Subukan ko yung tinotsohan. Isa. Hindi naman matinik yan. Ano ba yung bangus? Ah, puro Sige, okay lang. <laughs> Sige, sige. <laughs> Hindi ako kumakain ng ano eh, ng bangus ng buntot eh. Pero sige, okay lang. Wala na sabaw. Sige, okay lang. Anong oras dito ang ano, kainan talaga? Ah, may 24 hours naman dito. Ah, okay. Yung gotohan 24 hours. Dito, sa mga, ito, kayo, anong oras kayo?
4 ng umaga.
4 ng umaga, hanggang maubos.
Umpisa pa lang.
Hanggang maubos na. Okay. Dahil, teka lang, ang init. Pang protection kasi natin to guys sa araw eh. Kaya nag-jacket tayo. Pero kasi, init ah.
Mainit!
<laughs> So kung hahanapin niyo itong lugar na to guys, sa taas lang to ng wet market, doon sa palengke ng Biñan, no, sa bayan. Ito lang yung nag-iisang 24 hours yung arroz caldo ni Nanay Nelia. Tapos yung the rest, maaga naman silang nagbubukas. Okay, so subukan na natin muna itong tinocho. Tinocho.
Ngayon lang din ako nakarinig ng ganyan.
Ako din eh. Tikman natin yung sauce. Mmm. Luya, teka lang. But in fairness, okay siya. Masarap pala, masarap. Dahan-dahan lang sa ano. Hindi ako marunong kumain ng bangus ng yung buntot.
Oh. Mas masarap siguro kung tilapia na lang, no? Pwede kaya yun? 110 pesos, itong tatlo, dalawang ulam, tsaka kanin. Subukan naman natin tong kanilang Bicol Express. Okay siya. Mga sili, sitaw, sauce, tikman natin. Pwede na yung lasa, guys. Ah. In fairness, kahit hindi siya yung nagmamantika, ang sarap mo yung lasa niya. Sobrang thick lang nung kanyang sauce. Ibang luto siya ng Bicol Express, hindi yun talagang, siguro, gano'n na siguro dito, eh, no, pag hindi ka sa Bicol. Pero in fairness yung lasa niya. Okay. Final verdict sa lasa, quality, okay siya. Sa price, panalong panalo, 50 pesos, isang order, murang-mura. Okay guys, today may hinahanap tayong karinderya na kainan dito sa loob ng palengke ng Biñan. Nasa second floor daw yun eh. Ay parang ito. Ito ba yun? Ito nga tayo may second floor. So yun. Medyo mainit pero naka-jacket pa rin tayo. <laughs> Ito na, ito na, ito na. Ito ang sikretong hindi nyo akalain may kainan sa taas. Ay, meron nga! <laughs> Ayun oh! Gagi! Oh, ang daming kainan pala dito. Okay, so hanap tayo ng makakainan dito. So meron dito arroz caldo, tapos dito merong karinderya, ayan, may mga ulam. Tapos dito kantin din, merong sizzling dito. Dito sizzlingan din, tapos meron naman dito cafeteria naman at karinderya ulit. Okay, so matapos natin maglibot, dito natin susubukan sa Feliz Eatery. Ayun, yung mga ulam nila, guys. Hello po. Magkano po ang ano, mga order?
50 lang. Depende, isda.
Ah, okay. Eto, ano tawag dito?
Tinatyohang bango.
Po?
Lechon bangus.
Hindi.
Tinochuhan bangus.
Ano po?
Yung black, ano?
Tinotyohan. Tinotyohan. Ngayon ko lang narinig yung tinotyohan. Eh, pakita mo. Oh, pero kala ko nga binagoongan eh. Ah, tinotyohan. Ano ibig sabihin ng tinotyohan?
Ano yan eh, Chinese, ano yan?
Ah, Chinese.
Chinese
Ah, oh, sige, yun, tinotyohan. Magkano doon?
50.
50 with rice na yun, wala pa. Wala pa. Okay, okay. Tapos may pork chop, tapos may bangus. Meron silang, wala nang chicken, paubos na. Tapos may gulay, tsaka Bicol Express. Sige, subukan ko yung ano. Subukan ko yung tinotyohan. Isa. Hindi naman matinik yan. Ano ba yung bangus? Ah, puro Sige, okay lang. <laughs> Sige, sige. <laughs> Hindi ako kumakain ng ano eh, ng bangus ng Buntot eh, pero sige, okay lang. Wala na sabaw.
Wala na,
Sige, okay lang. Anong oras dito ang ano, kainan talaga? Ah, may 24 hours naman dito. Ah, okay. Yung gotohan 24 hours. Dito, sa mga, ito, kayo, anong oras kayo?
4 ng umaga.
4 ng umaga, hanggang maubos.
O, umpisa pa lang.
Hanggang maubos na. Okay, dahil, teka lang, ang init. Pang protection kasi natin to guys sa araw eh. Kaya, nag-jacket tayo. Pero kasi, init ah.
Mainit!
<laughs> So kung hahanapin niyo itong lugar na to guys, sa taas lang to ng wet market, doon sa palengke ng Biñan, no, sa bayan. Ito lang yung nag-iisang 24 hours yung arroz caldo ni Nanay Nelia. Tapos yung the rest, maaga naman silang nagbubukas. Okay, so subukan na natin muna itong tinocho. Tinocho.
Ngayon lang din ako nakarinig ng ganyan.
Ako din eh. Tikman natin yung sauce. Mmm. Luya, teka lang. But in fairness, okay siya. Masarap pala, masarap. Dahan-dahan lang sa ano. Hindi ako marunong kumain ng bangus ng yung buntot. Oh. Mas masarap siguro kung tilapia na lang, no? Pwede kaya yun? 110 pesos, itong tatlo, dalawang ulam, tsaka kanin. Subukan naman natin tong kanilang Bicol Express. Okay siya. Mga sili, sitaw, sauce tikman natin. Pwede na yung lasa, guys. Ah. In fairness, kahit hindi siya yung nagmamantika, ang sarap mo yung lasa niya. Sobrang thick lang nung kanyang sauce. Ibang luto siya ng Bicol Express, hindi yun talagang, siguro, gano'n na siguro dito, yun, no, pag hindi ka sa Bicol. Pero in fairness yung lasa niya. Okay. Final verdict sa lasa, quality, okay siya. Sa price, panalong panalo, 50 pesos, isang order, murang-mura.